Habang bumabaybay ako sa EDSA, mapapansin na ninyo yung pagbigat ng trapiko sa mga oras na to. Nang bigla sa aking kanan ay meron kayong makikita na isang taxi at motor sa kanyang unahan. Dito mapapansin nyo na mabagal ang daloy sa kaliwa pero sa kanan ay mabilis ang galaw ng mga sasakyan. Pumukaw ng pansin sa akin ang motor sa unahan kung saan ay medyo may kabilisan ng kanyang takbo. Tinitigan ko to at napansin ko sa may bandang kanan ng kalsada ay may nakabagsak na rito na motor kasama ang rider. Iniisip ko baka may kabanggaan siya kaya minabuti na nating itabi o igilid ang sasakyan. Makikita nyo, inaangat niya pa ang kanyang motor sa oras na yan. Pero hindi niya kakayanin dahil sobrang bigat. Kuha sa aking likod ng kamera ay unti-unti akong gumilid upang tanungin kung ano nangyari sa kanya. Dito makikita nyo na meron pang isang motor ang gumilid para alalayan si kuya sa pagkabagsak sa kanyang motor at para itanong din kung ano ang nangyari sa kanya, kung bakit ba ito bumagsak. Gamit ang kanilang puwersang dalawa ay unti-unti na nila naitayo ang motor at na-stand na ni kuya ang kanyang motor. Nang napansin ko na paalis na ang tumulong sa kanyang rider ay agad ko siyang nilapitan dahil napansin natin na nakabagsak pa rin yung sako sa kalsada. Dito pinapaliwanag niya mabuti kung ano ang dahilan kung ba't bumagsak ang kanyang motor. Yung pala'y habang bumabaybay siya ay unti-unti na nalalaglag yung bitbit niya, kaya inisip niya muna na igilid para ayusin ito. Dito ay inabot ko sa kanya yung maliit na supot na naglalaman ng feeds. So merong bitbit si kuya ng mga feeds. So siguro yun yung pagkain ng kanyang alaga. Makikita nyo, sumenyas si kuya na wag na, na para bang ayaw niya na sana magpatulong. Ngunit ang iniisip po natin ay baka mamaya ay mahuli siya sa gilid kung ito'y magtatagal pa sa kalsada. Kaya minabuti namin na gawin ito na mabilis para makaalis na rin sa lugar at makauwi na rin si kuya. Nang inangat na namin ang sako sa kanyang upuan ay nakuha ko na ang dahilan kung ba't ayaw niya magpatulong at maaari nahihiya siya dahil nga may kabigatan ng kanyang dala at naputikan niya yung bandang dulo ng kanyang sako. At ang isa pa sa ikinahihiya niya ay baka daw nakakaistorbo daw siya sa akin at baka raw ako'y mahuli sa aking pupuntahan. Ang sabi ko, mas mabilis kung aayusin na natin to At para makaalis na rin tayo parehas at hindi ka na mahuli sa iyong lugar na kinakatayuan. Masasabi ko talaga na medyo may kabigatan ng kanyang dala at maaaring maging delikado ito sa kanya, pero nauunawaan natin at maaaring wala naman siyang ibang way para mai-transport ang ganitong klaseng kanyang dala-dala. At kung meron man way, ay sigurado magbabayad siya na pa-transport para sa kanyang dala. At yun, at naisakay na namin yung dala niyang sako at naitali ko na rin na mahigpit para hindi na ito mahulog ulit. Ay nagpaalam na si kuya sa akin na aalis na raw siya at pupunta na sa area ng Mandaluyong. At lagi po kayo mag-iingat kuya at tandaan, nandito lang kami mga kapulisan para umalalay sa inyo nasaan man kayong lugar.